Namamatay-matay siya. Patay buhay lang siya ng patay buhay hanggang malubat na lang siya. So, hahanapin natin ng So what's up mga idol, may panibagong tanggap na naman tayo ng cellphone dito. Ito pag binubuksan ng data, namamatay-matay siya. Patay buhay lang siya ng patay buhay hanggang malubat na lang siya. So, hahanapin natin ng pinakang dahilan. Pero ang natitiyak ako dito na ang dahilan lang dito ay yung battery fuse, yung sa battery. Let's go, gawin na natin. Oh, baklas na natin. Ito lang naman lagi ang nagiging dahilan pag yung papatay-patay ang cellphone natin, battery. Pag ito yung malambot na yung battery niya, maaaring battery ang palitan nito. So, bago pa daw sa kanya itong cellphone na ito. Wala din, tingnan din natin. Medyo maulan dito sa amin. Oh. Lakas ng ulan, mga... So, ayun. Tingnan na natin ang battery. Hmm. Ulit. So, okay pa naman ang battery niya. Ito naman yung battery niya. So, marami na rin tayong naging Ayos na ganito. Uh, ganun nga lagi ang dahilan. Uh, nabigay na yung pinakang battery fuse niya. Ang ginagawa lang natin doon ay inaalis na natin yung battery fuse. Ayan. Ginagawa na lang tayo ng hinihinangan na lang natin. Gamit tayo ng soldering iron. Ayan. Malapit natin dito. Tingnan. Gamit tayo ng flux. So ito lang yung nagiging dahilan dito kung bakit ayos pa naman yung battery niya, may tigas pa. So yan. Hinangan lang natin yan. Para tayo makahinang. Ito lang, hinangan lang natin yan. Hanggang hintayin lang natin na ano siya, boom! Napultan pa. Sumalsik na yung ating yung battery fuse na yan, no? Yan, ganyan lang, yung gakuto lang na yan. Malakas ang ulan dito sa amin. Kaya medyo ano mga idol ang ating pag-vlog. Ayun. Ayan. Ayun. Ayan lang. Ayun, dumikit. Ginamit nating ano, wire ay yung ano lang, dalawang hibla lang siya. Hindi na natin nilahat. So, pinakang battery fuse niya din to. Oh, ayaw niyang dumikit ah. So, okay. Ito tayo. Palakas ng palakas ang ulan. Gawa na may bagyo daw dito.
Ayun. Okay na. Tingnan lang natin yan. Hmm. Okay na. Okay na siya. I-update. So, okay. Sasalpak na natin. Buhayin natin. Lalagyan natin ng lagyan natin siya ng SIM para mabubuhay natin data. Yan. Na siya. Hmm. Ito na magawa. Medyo may ano na rin ang kanyang. So, ayun, buhay na siya. Sasalpakan natin ng SIM. Buhay natin yung data niya. So, ayun na. Wala pa tayo ng ibang ito magkakasyang SIM tray. So, ayaw niya mag ano, Samahan nyo, i-reboot lang natin siya.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, out with none.
Lipat mo na.
'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face
Ayan. Okay na siya. Tingnan. Ayan.
your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it.
Ayan. Bukas na rin yung data niya. Hindi siya patay-patay. Eh. Medyo twenty-five percent na yung kanyang battery. Kaya ang kanyang data, so hindi siya namamatay. So, ibig sabihin, battery fuse lang siya. Okay, salamat.